By Alidri. Gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero nuwebe, dos mil twenty-three. Hello po! Kamusta po kayo? Okay pa po ba tayo dyan? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres Posibleng Resulta para two P M, five P M at nine P M para Pebrero nuwebe, dos mil twenty-three. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres Posibleng Resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so February, Wednesday, Miyerkules, Pebrero eight, dos mil twenty-three, ang lumabas po is uh, so two P M, four zero six, five P M, nine seven three, nine P M, three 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 seven. Okay, so tingnan natin. Okay, so February eight, sa two P M, four six zero, two P M, four six. Sumobra tayo ng walo. Okay. Sa five P M naman, nine seven three. five P M, nine seven lang po ang nandito. Then sa nine P M, three three seven. seven lang po ang nandito. Okay, pero may napuna ba kayo? Ang resulta ng two P M is four six zero. Tingnan natin ano, sa five P M. Ito po, huling numero. zero four six po dito. So, kung nakarambol po tayo, tiyak na nanalo. Kung sinunod po na nyo po yung recommendation at suggestion ko po, tiyak nanalo kayo. Okay? Then, sunod tayo sa five P M. Itong five P M at nine P M po na mga numero, nilabas ko to nung January thirty-one pa po. Okay, five P M, no? nine seven three. Ito po, seven three nine five P M. Kita nyo? Then, sunod naman po sa ito five P M. Ito naman po, nine P M po. five at saka nine P M. Okay? So, as you can see po, magkasunod po sila, no? Lumabas. Okay? So, yan lang po ang pagkumpara natin sa mga nilabas nating posibleng resulta sa numero kada draw. Alright? So, punta na tayo sa pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero nuwebe, dos mil twenty-tres. Okay, so as you can see po, meron po tayong set A. Uh, set A po tayo, pero I will choose to have or we will have the set B lang po, no? Okay, so simulan natin sa two P M. Then, okay, set B. Alright. So, generate po tayo para two P M. Okay, so two P M, six to eight, eight five five, uh, five eight four, four zero zero, nine four four. Okay, so sunod naman tayo sa five P M. five P M. Generate. Okay, ito na po. five P M. seven one three, five one three, five four three, one seven five, five seven six. Okay, sunod tayo sa pinakahuli po. Okay, sa nine P M. Okay, nine P M po tayo. Generate. Okay, so sa nine P M po. nine P M. nine five three, two five three, nine one three, eight nine three, and nine one five. So, ayan lang po ang mga posibleng resulta natin na maaaring maging posibleng resulta sa every draw tomorrow. Maaari lang po, ano? Okay. So, recap muna tayo. Okay. So, sa two P M, uh, nine four, ano, six two eight, eight five five, five eight four, four zero zero, nine four four. Sa five P M, seven one three, five one three, five four three, one seven five, five seven six. Sa nine P M, nine five three, two five three, nine one three, eight nine three, and nine one five. Okay, so Sa mga nilabas ho nating posibleng resulta, maaari hong lumabas si two P M. Okay? Sa two P M na draw, or kung hindi, lalabas ito ng five or nine. Okay, maaari lang po ano. Okay, so sunod naman tayo sa five P M. Sa five P M naman po, maaari ho itong lumabas ng two P M or maaaring lumabas ng five or maaaring lumabas ng, uh, nine P M. Okay? So tingnan natin example po ito, no? Ito po, five P M ko po nilabas, lumabas ng alas dos. Okay. Ito naman po, dalawang numero, lumabas ng five, yung seven nine three. Lumabas ng five in any order. Dito po, ito po ano. Uh, okay, uh, saan na yun? nine seven three. Okay. Balik tayo doon. Okay. Then, yung five P M lang po natin lumabas ng nine P M. Ano po? Okay. So, sa mga numero naman po, okay, ito na po uli, no? Yung nine P M, maaaring lumabas, hindi lalabas ng nine P M, maaaring lumabas ng two or five P M. So, nakita nyo naman po, yung una natin sa yung huli. Ito po. Then, sa ikalawa naman, itong ikalawa at saka gitna. Ito po. Ikalawa at saka gitna. Okay. So, pilihan nyo na lang po. Pero I suggest po, base sa frequency, yung one, two, ano, yung lahat. No? Uh, pero ano, uh, kadalasan lang po, no? Yung one at saka yung pinakahuli. Base naman dito, ano, okay. Pero minsan din yung tatlong ito lumalabas rin. Okay, so kayo na pong bahala, no? And most uh, important suggestion po is to maintain po. Kagaya nito, thirty-one ko pa po ito nilabas. Ngayon lang pong lumabas. Dalawang numero pa po. Okay? Sa parehong set. Okay? Then ito naman po, <clears throat> ngayong araw din po. Ngayong araw ng February eight, lumabas din ng February eight. Yung set nga lang is naka five, lumabas ng two. So yan lang po yung flow natin, no? Okay? So kayo na pong bahala. Okay? So, alright. So acknowledgement tayo. Okay. So, Thank you for one again, one hundred, uh, one thousand eight hundred fifty plus subscriber. Thank you for subscribing po. For the twenty-one likes, thank you po. For the three hundred ninety-four views, thank you po. We have uh, Gretchen Fajardo. Hello po, sir. Hello po, ma'am. Good evening po. Okay. So, ayan lang po ang ating ano, paggawa ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero nuwebe, dos mil twenty-three. Bago tayo magtapos, sinayaan ko po kayo mag-share, like, and subscribe sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. At muli, magandang gabi.